Magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, update ko kayo dito sa pagtatali ng sanga ng mga talong natin mga kagulay. Kung mapapansin nyo kasi mga kagulay, ay nag ano na siya dito sa daan. Na umaano niya sa daan mga kagulay. Ganyan ang itsura niya kapag di natalian mga kagulay, oh, ganyan. Umaano na sa daan mga kagulay. Papakita ko naman sa inyo yung mga natalian na mga kagulay, yung diferensya na natalian saka hindi. Ito siya. Ayan na siya yung natalian mga kagulay. Kumbaga ang ginamit kong pantali mga kagulay yung Atlas Twine mga kagulay. Wala kasi ako makita na ano dito, yung straw na 6 ply. Wala akong makita dito sa amin kaya ito ang ginamit ko mga kagulay yan. Natalian lang kumbaga yung sanga niya nakaano dito para pag nag-harvest ay hindi siya mahirap, hindi sumusuksok yung tao na mag-harvest mga kagulay. Ayan siya. Kung makikita nyo rin yung mga bunga niya mga kagulay, yan. Ayan yung mga bunga niya. Ayan mga kagulay ito. Talian na rin siya pero nalimutan siguro talian dito sa kabila. Ayan yung mga bunga niya mga kagulay. Ayan. Mga bunga ng talong natin mga kagulay. Ayan. Tsaka nagpapagrass cutter na rin tayo mga kagulay kasi madamo na, di nga ako nag ano mga kagulay. Di na ako nag-spray ng ano kasi medyo umaraw na dito sa amin. Kaya grass cutter na lang. Ito ang itsura niya mga kagulay kapag kabilaan na. Kapag kabilaan na siya natalian mga kagulay, ganito lang itsura niya. Ayan. Ganyan na rin yung kanya kapag nag-grass cutter siya mga kagulay. Ayan, malinis na siyang tingnan. Kaya yung iba 1.5 yung ginagawa, 2 meters pa nga yung ginagawang daanan, gawa nga hindi nga sila nagtatali. Ito, sobra tong 1 metro. Kasi nga hindi nasunod yung ano ko, hindi nila nilinsahan, hindi walang latid kung tawagin. Kaya bali-bali ko yung ano, kung liko-liko yung daanan mga kagulay, hindi katulad sa dating tanim ko na talagang may latid yun mga kagulay. Yan ang style niya mga kagulay kapag natalian niya. Ganito naman ang style niya pag hindi pa natalian. Meron pa yung mga hindi natalian dito mga kagulay. Ayan, ito. Hindi pa natalian yung side nito, hindi pa rin nag-grass cutter banda dito. Kaya ganyan. Ito. Itong mga ganito mga kagulay ay tinatali. Yan, para hindi nakaharang. Kasi kapag nakaharang mga kagulay, halimbawa mag-harvest, nakaharang siya, mas matatagalan yung ano, kasi gunting yung ginagamit ko. Tapos kapag mag-aabono, katulad nga na hindi pa inaano yung drip, ngayon pa lang ayusin doon, inaayos na nila yung drip doon mga kagulay kasi mainit na dito. Kaya pinaayos ko na rin yung drip doon mga kagulay. Gagawan ko rin ng panibagong video na lang yon para makita nyo kung paano namin pag-install ng drip. Gawa na tag-init na nga dito. Gaganito lang to mga kagulay. Tatalian dito banda. Yan, tapos igaganon dito. Kaya kung napansin nyo, mataas yung kawayan ko kasi tinalian pa dun sa taas. Kasi pagtatalian ng ganyan, yan ang magiging style niya mga kagulay.
Ayan. Eh, ganyan na siya. Yan ang itsura niya kapag hindi pa siya natatalian sa side mga kagulay. Yan, oh. Tapos hindi pa siya nagagrass cutter. Ito naman ang ano niya, ang style niya kapag na talian na dito. Ito mga kagulay. Ito di pa nakagrass cutter dito pero natalian na, kaya may daanan talaga siya. Pag nag-spray din ako mga kagulay, ang advantage din dito na nakatali siya mga kagulay, ang mga sanga niya, kapag nag-spray din ako, matatamaan ko talaga. Matatamaan ko talaga yung likod ng dahon pag nag-spray ako mga kagulay. Matatamaan ko siya. Hindi katulad ng ganito mga kagulay, mahirap siya tamaan. <clears throat> So pasensya na kayo kung lipat ako ng lipat mga kagulay. Pag mga ganito, ito pupunta tayo sa hindi natalian mga kagulay. Lalong ganito mga kagulay, yan. Nandyan na, hindi siya natalian. Mahirap siya tamaan mga kagulay. Hindi kagaya kapag natalian mga kagulay, nakaganyan siya, mas madaling matamaan. Kung halimbawa meron man mites dyan o thrips man, mas madaling tamaan. Kumbaga mas madali nating makontrol yung ating kukontrolin. Mites man, thrips man, o kaya kung white flies man, mas madali natin makontrol mga kagulay kasi matatamaan na yung mismong likod ng dahon mga kagulay. Yun ang purpose niyan sa pagtatali mga kagulay. Marami nagsasabi na magastos daw ako mag-alaga ng talong, pero kapag nyong susumahin mga kagulay, mas magastos yung ano kasi spray kayo ng spray, mas mahirap makontrol. Hindi ka katulad ng ganito nakatali, ipapaganito mo lang yung ano, yung nozzle ng ano ng sprayer ay matatamaan na itong mga likod. Yan siya mga kagulay. Kaya yan yung silbi niyan. Ito rin yung silbi na mataas na kawayan para may pagtatalian doon, yung sinasabi ko sa inyo ng mga karaan, yung mga nalilito kung bakit mataas yung balag ko. Ayan yung silbi niyan. Tapos kapag humangin siya mga kagulay, hindi rin siya basta-basta matutumba kasi meron nang nakatali dito. Ayan. Tapos meron pa nakatali dito, kaya kapag inuga mo siya mga kagulay, kapag halimbawa humangin, hindi siya basta-basta matutumba mga kagulay. Wag lang yung ipo-ipo mga kagulay, kay talagang matutumba yung kapag ipo-ipo mga kagulay. Ayan. Kung bulaklak naman ng inyong ano, hahanapin, ayan mga bulaklak niya mga kagulay. Ayan. Ayan, mga bulaklak niya mga kagulay. Marami rin siyang mga bulaklak. Kahit na nung nakaraan di na naaburuhan, pero ang diskarte ko doon every 2 days ang spray ng foliar, kaya bumawi pa rin siya mga gulay kahit di siya na ano. Ayan. Bali ang ano dito, pag nalinisan to lahat mga gulay, maganda na itong tingnan mga gulay. Pag nalinisan na ganito ng itsura niya, saan na ba yung mga natalian dito?
Yan, mga natalian na dito mga kagulay, yung kalahati niyan, yung nandun, mapapansin nyo meron magsasalubong doon, medyo magsasalubong yun, hindi pa natatalian doon mga kagulay kasi sobrang init, pinipili muna kapag ano, magang-maga doon sila sa may mainit. Kapag yung mga alas 10 na, dito na kasi sila pumupunta sa mga malilim mga kagulay para hindi rin ano yung tao natin na tagatali. Kasi tatlo lang sila tagatali mga kagulay, wala kasi makuhang tao dito. Eh kung maraming makukuha kapag doon sa San Franz, pero dito sa Bayugan, hindi naman sila sanay sa mga gulayan, kaya walang makuha dito mga kagulay. Yan siya. Ayan yung mga bunga ng talong natin mga kagulay, magaganda naman. Ayan, mga bunga ng talong natin. Ayan siya. Ayan, ginagrass cutter na lahat dito mga gulay, nililinis na lahat. Katulad nga ng sabi ko, kapag malinis ang paligid, pag nag-spray kayo, wala nang pagtataguan ng ibang mga insekto mga kagulay. Ayan siya. Ayan siya mga gulay, maganda na siyang tignan, malinis na dyan. Although ito, hindi to ginrass cutter mga gulay, ito ay tinabas lang. Kasi yung grass cutter kong nakaraan ay sira. Kaya tinabas lang yan, pero ngayon naayos na yung grass cutter, kaya yun ang pinang-aano ngayon dito. Pinantitira sa ano, grass cutter na. Ay, sisilipin nyo mga bunga niya. Maganda rin naman yung mga bunga niya mga kagulay. Ayan yung mga bunga mga kagulay. Oh. Ayan. Ayan, mga bunga, meron din baliko. Hindi rin maiwasan niya mga kagulay. Baka may mag-comment na yan, akala ko ba why pruning, walang baliko. Hindi naman natin maiwasan kung minsan yung mga gulay, lalo magkukulang tayo sa nutrients mga kagulay. Ayan, yung mga bunga niya. Ayan siya. Ayan. Ulitin ko mga kulay para hindi na magtanong yung iba. Ang pangalan ng aking tali na ginamit ay Atlas Twine. Ito. Atlas Twine ang ginamit dyan na pantali. Kumbaga dito lang tatalian yan. Medyo maluwag lang dyan mga kagulay para hindi naman mano yung talong. Medyo maluwag dyan tapos pupunta dito. Ito ang ginamit ko dito mga kulay. Para isahan na lang sa vlog. Sasabihin ko lahat, single ply lang to mga kagulay. Banana twine na single ply. Yan ang nilagay ko doon. Hindi katulad dito sa may puno na ano yan, 3 ply ang nilagay ko dyan kasi puno yan mga gulay. Kumbaga dyan yung pinaka susuportahan mo para hindi matumba. Ayan. Ayan siya mga kagulay. So ayun mga kagulay, hanggang dito na lang siguro ako. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatalong ko. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.